Hello everyone! Kumusta mong tanan? Um, karon marag mag-story time ko kay na ay sa ako ganina o nga siya nga ang akong tubag i-video pero bisaya para daw mas makasagot siya. Iyang pangutana, unsa daw sinugdanan nga nung nagka ko. So karon bisaya ko, mas komportable ko. Ang akong anxiety nagsugod atong 2001. 11 months old pa akong kamagulangan or akong firstborn. Nagsuka o kalibanga siya. So, gidala namo sa ospital, sa ER. Na-admit siya. Nakadumdum ko sa ER. Ah, kay ko kay tusukan siya. Um, yan ang i-dextrose. Bata-bata Mat ko at nga time. Akong edad, mga 23. So, kato na-admit siya, mura kong doktor nga, sige, grounds. Kay, naraman niya sa city hospital, so, dagat kay pasyente, dagat na-admit, nasa gawas, nasa talan, sa agianan. So, ako mura kong doktor nga, sige, kung pamuta na, yun, ang saday siya, o yun, na-disgrass siya, na-putol ang tiil, na ay, na ay tigulang, na naglisod o ginhawa. Ako, gitong na-feel tanan, ilang mga gipang bati, mura akong gi-absorb. Pasensya kay gisipon, gud ko, pingot, kayo akong ilong. So, padayon ta, one week akong anak na hospital. so sunod anang one week, sige ra kong barites sa tanan nga nga nagabot nga mapasyente labi na sa ER kada maki barites gyud ko siguro kamo po di ba kung nasa ospital no karon isa ka adlaw buntag to siya uh, nilabay ko sa ER daghan kayo tao so nitanaw tan pug ko unsay naa so naa diay gitabang dapat gyud dili didto gitabang pero siguro emergency na gito. so daghan kay tao nakakita so ang nakita po nakita nako sa akong mga mata. Dili lang ako, tanan tao dito ang gibuhat sa doktor at tumor revive siya kay sa akong namarites sa una, nalubos daw to. Kita na ako, kanang wala akong kabalod si tawag, anang-anang, sa, sa lidara na ito makita, nga, kanang namatay na, pero ilang revive So, nakita na ako, ala, inana, di the ay, the.... then feel na ako, ato na at, time, ako ang gi revive So, na, nakuyawan kay kwan na, to. Then, ay, stick, nga, straw to, gi sulod sa iyang baba, basta taas kayo ito, mag-iana sa doktor. Ang doktor na babae. Feeling ko na ako, ako ang gi ako tong gi butangan o stick sa sa kung tutunlan, ang po yung kontak, mabuhi siya. Ma-remember pag yun na ako doktor na niingon siya nga, wala na yun. Pag ingon niya sa doktor, diha, diha, dahil murag akong ginhawa, nawala. Or, di ko ka ginhawa. Galisod ko ginhawa. Pero, pag ginawa ko, pero galisod. Tapos, grabe akong, akong puto-buto sa kundughan. Ayun, na-move na, na namugnaw, dayon, akong mga kamot. Mauday itong panic attack. So, kato ang akong pinaka first panic attack. ba diba? mga nag-panic attack, makarelate mo nga. Galisan mo ginawa, namugnaw na mo, nanggahi gahi at mga kamot. Tapos, mura mo anak. Hindi <sighs> ka kinawa. Kinala ko, ano, ano, hinana? O feeling na to, na, na to atong katapusan. Mamatay na ganta. So, ang to first panic attack, nga wala ganyan ni Sulti, panic attack to. Nanool ang mga tao sa ako. Kaya abi nila, ako ang kauban atong namatay. So, kung ibuhat, nawala ka naman yung kukusong, pati akong mga legs, di kamang ko paingon sa kwarto sa akong anak. Pagsunod ako sa kwarto, tingala, nga to, naghan ka ayo, pasyente atong at uh, room, tingala sila naunsa ko, kinagkamang man ko, pati akong bana, naunsa ka. Akag Akagikan. Yun ko, nahadlok kaayo ko, kay na ay namatay. So, muna ito na mugnaw, naghan, nag, nag sa ako, nagtabang, nagpaypay, at ito nakalma ko. So, panik-attack kina ito. Eh, nahuman raman. Pero, ang nahitabo adto dili mawala sa akong kuna So, pagkagabi ad to, na ako'y paliton, magawas ko, di ko kadumdum milk ba or tambal. ana, Pero wala ko'y choice, mo sa ER, dito gin agianan. Magawas ka, musulod, mo sa ER dapit. So, pagawas ko ad nasa right side. So, pagawas na ako, pag na ako, nagsampung gin na ako, hindi din ako makita ang ang ER. Maski, labi na, ko ganagbasa sa emergency. Usan na sa before. Maski, E, sa emergency, magpanik na yun ko no unsa ka grabe gud atong utok pag naay anxiety dubi kinabugnaw man ko kolbaan ko kay nadumduman na ako ang nahitabo at buntag ya kita nga niagi og panic attack gakadlok ta nga mahitabo na pod namugnaw na pud ko nang nanaminhod akong kamot bigahi ni ko balik sa kwarto sa akong anak katong ward tabo na sad ko nila na ang mga papa ni mama din to. <laughs> mura ko ganang di catch kusang bana sa ko isa sa ko sa, mga naman, sa sako. Na, ko unsa na, sad ka pero sa ko, ko sa iya to kay mas gamay nga pagsabot. Wala ganyan gihatag. Nasuko siya sa ako. Kay pa siya sa aming anak. Yako na ako naunan sa pagidaw ko. Nakadumdum ko nga. Nanay wheelchair. Ibutan ko sa wheelchair. Ang gahi ko. Binuhod kay ko. Hindi ko ganahan. Ano panigatak, ni katak? kaayo. niyan ipahigda ko. Kung asa naghigda tong tao nga namatay at tong buntag. Dili ko. Sige ko. Dili ko. Dili. Ayaw ko niyo Pero... G gibutang din ko dito. I request ko sa mga papa nga nagdayong sa ako nga kung pwede kusi kusi on nila akong akong mga bukton, akong mga dughan. Gusto na ako mafeel ang ilang sakit. Wala yung mafeel kay binuhod kayo liog paingon sa akong tiil. Abi na ako adto nga na stroke ko. Wala gyud nang isulti nga kanang panic attack to tapos hindi ako kaginhawa di, di ba magpanik ta di ta kaginhawa na remember na ako nga nangayo kong tabang sa nurse nga nurse tagay kong oxygen kay dili ko kaginhawa pero ang iyang gihatag adto paper bag then cellophane wa gyud ko kasabot so ginauna na ako nga at yun man siguro ko ani niya di kay ko kaginhawa tagaan pa yung kong cellophane or kanang paper bag di ko miss oxygen kay hindi ko kaginhawa ana ni siya nga normal daw ako oxygen makarelate ang mga na tao nga gapanik nga, nga sige adtong ER nga ipapauli ra di ba yung anak po mo sa so, katong time feel na ko nga katapusan na gito na ako mo bang ginahuna huna sa mga nagpanit ipatawag na ko ang ako mami o daddy o akong igsuon iabot po baya sila so natingala sila na unsa ko wala sila masulti wa po ko kabalo na unsa ko ako lang yung madunggan adto ipapauli tak siya ayaw na na siya pabalik sa ospital ay na na siya nakita na nga namatay So, girecord to sa akong utok na, di na di ko pwede maning ospital. Anto, nadalag na ako nga dili na yung ng ospital. O nang nagkahadlo ko ato nga wala ang ospital. So, hindi ko ato. So, pag uli na ako, sa balay, biyaan tao na ako akong anak na sa ospital. na naman yung ko. Dito na din ang sugod nga mahadlok na ko. Mahadlo, ko tanan. Mahadlok ko magawas o balay. Mahadlok ko mo ato tindahan. Mahadlo, ko wala ka wala ko kauban. Mahadlok ko mo og o jeep or motor or tricycle liha, sa inyo or motorella diri sa amo. Mahadlok na ko mamina news. Paano ko na yung mamatay? Tili ko katulog. Ak akong mahuna-hunaan per me, katong nahitabo. Katong umaman siguro ko adto. Sige na din kong panik. Unya, sige na kong bantayan akong paginhawa. Naginhawa pa ba ko? anak -na, basic akong utong adto sa una. Dili na ko ganahan mo apil ang mga party, pero kung maapil man gani ko, ulit dayon, yun. Hindi na ko ganahan mo ma mall. Murag, gusto nila ko kajut. Uli na yun. Gusto Akong perfume kay Efficacent Oil. Okay. Dili yun ko makalakaw. Di ko kalihok kung walay Efficacent Oil. Okay. So, yung anak, permi, dala-dala na -nala anak ko. Nag-start ko 23 ha, 23 years old. Bata pa kayo ko. Dapat di enjoy na anak akong, akong life, anang edad, o bala kong anak. Yine, 24, 25, 26, nang anak na saan ko. So, lahat po na nga story nga, naburus ko nga, naku-anxiety. Paingon na ginawa, nga, anak po na po kong hantun ni, abot ko sa ako nang nakaya, ako nang na-manage, ako nang na-control, o, ang time nga nagpa-check na gid ko doctor ang doctor gid insakto gid na doctor para ana natagaan ko insakto nga advice natagaan ko insakto nga tambal o nag-iwas ko sa mga bawal ug din ang time nga naayo gid ko so mao na ang sinugdanan sa akong anxiety story so kamo ka haud sa yung story ako daghan kayo ko nakastorya nakachat kung gyud sa nila pag-start ang ilang anxiety daghan po ko na storya nga gikan ingon ani kalala hantud di na dili na ako maihap daghan kayo sila, nalipay yun kayo ko sa nahitabot sa ila kay dili ko gusto ako lang ayo daghan daghan na ayo ang naayo so na hope sa so, una hopeless kayo ko pero na aday hope so kung ikaw naglisod ka kung nakabati ka o mga anxiety symptoms apektado na imong kinabuhi apektado imong trabaho imong pamilya imong mga anak wala ano na nabantayan og sakto wala ano na nahatod sa eskwelahan di ka trabaho apektado na imong kinabuhi adlaw-adlaw magpa-check kay na pag-asa naay ay paglaom kung imong feeling karon inaana ra ka imong feeling nimo pag-asa inaana pud gibati sa una pero wag ko na expect na bayo na ko. Na nagyo na itambal. Sa una, tama na ako sa ampo. Lord, ayu ayuhagid ko, Lord. Ayuhagid ko. Ang puro, puro Bible verse. Ako na namimuray sa una. Kay pagmata na ako, muna na ako nakita. Pero, sige ko pray. Ako'y faith. Pero wala na ako reactionan. Katong time na lang ko, Lord, dili na ginaw ko ni Kaya. Ayuhag ko. ako. So, guide ko niya. Ay, sa ka-doctor, ningon, ganit ako sa psychiatrist. Eh, sa psychiatrist, ningon, ni ganit ako tambal. Gisunod na ako tutanan. Pero nga, ko guidance ni Lord. Na akong, akong time nga nagtambal ko, uban din siya sa ako. Yung banan din ako pagampo, Every inom na ako sa tambal, iampuan din ako. So, kung nahitabo sa ako, nahitabo sa ila, nga God dili mahitabo sa imo. So, ayun ang pagdugay. Ayun ang na antusan. Nga, mag-antus ka. Nga, maulian man ka. Maayo ka. So, salig lang. Na I hope.